Bumalangkas ng guidelines ang Department of Labor and Employment para sa pagpapalabas ng thirteenth month pay ngayong taon. Sa panayam ng programang Damdaming Bayan, ipinaalala ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na mandatory o nakasaad sa batas ang pagbigay ng thirteenth month pay. Ayon sa kalihim, ang naturang biyaya ay obligasyon ng mga employer sa kanilang mga kawani sa tuwing sumasapit ang holiday season. Kasabay niyan, umapela si Laguesma sa mga kumpanya na agahan ang pagbigay ng thirteenth month pay at huwag nang hintayin ang deadline na December twenty-four.
Meron na po kaming uh, ano, inilabas na guidelines. Ang sa ganun naman po, eh, wala nang mga ano, uh, hindi pagkakaunawaan
Mhm.
Oh.
dahil yan naman po thirteen month pay, yan po ay legal na obligasyon.
Mhm. Mhm.
Uh, taon-taon po talaga dapat napapaghandaan na yan. At ngayon po, ililiwanag ko din na Lakay Deo at saka Sister L,
Yes, sir.
Opo.
wala pong exemption, wala pong deferment.
Ayan.
Ayun.
On or before December twenty-four. At kung maaari sana, pakihirit lang na agahan naman po ng konti, huwag nang hintayin yung deadline na June, December twenty-four.